Kumusta mga kasaliksik? Sa kasalukuyan, may mga nakikita ng mga palatandaan na posibleng may pahintulot ng Ukraine mula sa mga kanluraning bansa katulad ng Amerika para gamitin ang mga Western missiles sa loob ng Russia. Kapag nakuha na ng Ukraine ang mga makapangyarihang armas na ito, tiyak na may mga pangunahing target na silang inihanda na maaaring magpabago sa takbo ng digmaan. Isa sa mga pangunahing target ng Ukraine ay ang Kerch Bridge. Pinaniniwalaan nilang magdudulot ito ng malaking pinsala sa puwersa ng Russia. Tatalakayin din natin kung paano naghahanda si Putin para depensa ng mga lugar na ito at kung ano ang ginagampanang papel ng Estados Unidos sa mga pag-atake gamit ang missiles na ito. Patuloy na humihingi si President Zelensky ng pahintulot para magamit ang long-range missiles mula sa mga kanlurang bansa dahil balak ng Ukraine na isagawang malawakang pag-atake sa mga piling teritoryo ng Russia. Sa ngayon, limitado pa ang paggamit ng mga missiles na ito tulad ng Air-Launched Storm Shadow missiles mula sa U K at Ground-Launched ATACMS mula sa U S na ginagamit ng Ukraine para sa mga atake sa mga pasilidad militar at infrastruktura sa mga teritoryong okupado pa ng Russia. Ayon sa Kiev, ang paggamit ng armas sa labas ng Ukraine ay makakatulong para pahinain ang kakayanan ng Russia na umatake sa loob ng Ukraine dahil mapipilitan silang ituon ang atensyon sa ibang lugar. Sinabi pa ni President Zelensky sa mga opisyal ng militar ng Amerika na kailangan nilang magkaroon ng long-range capabilities hindi lang sa loob ng Ukraine kundi pati na rin sa teritoryo ng Russia para hikayatin at mapilitan ng Russia na magsimula ng kapayapaan at itigil na ang digmaan. Nakikita ng Ukraine na ang kakayahang gumamit ng long-range missiles ay magiging, ika nga nila ay game changer sa digmaan. Kapag kaya nilang umatake sa mga lugar na nasa likod ng linya ng kalaban, maaari nilang atakihin ang mga airbase, supply depot at mga communication center na nasa daan-daang milya sa loob ng Russia. Mahalaga ang pagtanggal sa mga airbase dahil ito'y magpapahina sa air superiority ng Russia at magpapaputol sa kanilang mga supply line na ginagamit para sa araw-araw na pag-atake sa Ukraine. Suportado ng iba't ibang mga bansa ang planong ito, tulad ng Canada, kung saan binanggit ni Defense Minister Bill Blair na malinaw na ipinapahayag ni President Zelensky at ng kanyang mga opisyal ang matinding pinsalang dulot ng mga atake mula sa mga airbase at military installations na nasa loob ng Russia.
Isa sa mga unang target ng Ukraine kapag nakuha na nila ang pahintulot para sa mga long-range missiles ay ang Crimea. Mahalaga ang Crimea, hindi lang sa politikal na aspeto, kundi pati na rin sa militar. Kaya naman nais ni President Zelensky na mabawi agad ang teritoryong ito. Ayon sa kanya, ang digmaan na nagsimula sa okupasyon ng Russia sa Crimea ay dapat magtapos sa pagpapalaya ng Crimea at mga lungsod sa Donbas na bahagi ng bansang Ukraine, na may mga tropa ng Ukraine na aabot sa kanilang mga pambansang hangganan. Ang isa pang mahalagang target ng Ukraine ay ang Kerch Bridge, na katulad ng sinabi ko kanina ay kilala rin bilang Crimean Bridge. Ang tulay na ito, na binuksan noong twenty eighteen ni Putin, ay naging mahalagang supply route para sa puwersa ng Russia, kaya't nais ng Ukraine na tuluyan na nga itong masira. Sa opening ceremony ng tulay na nag-uugnay sa Taman Peninsula ng Krasnodar Krai at Crimea, personal na nagmaneho si Putin ng isang truck upang pangunahan ang seremonyang ito. Sa kanyang talumpati, pinuri niya ang tagumpay ng konstruksyon ng tulay at binigyang diin na lalo nitong pinagtibay ang Crimea at Sevastopol na nagdudulot ng mas malapit na ugnayan sa kanilang lahat. Ang tulay ay may habang twelve miles at naglalaman ng apat na linya para sa mga sasakyan at doble ang riles ng tren. Sinimula ng konstruksyon nito noong twenty fourteen, kasunod ng annexation ng Crimea, at umabot ito sa seven point five billion dollars ang halaga ng proyekto. Ang pagsalakay sa Crimea ay nagsimula noong Pebrero twenty fourteen, kung saan lihim na nagpadala ng karagdagang mga sundalo ng Russian sa mga base militar ng Russia sa Crimea. Noong ikadalawamput walo ng Pebrero, nagtayo ng mga checkpoint ang mga sundalo sa Armyansk at Chongar. Ito ay mga pangunahing daanan mula Ukraine patungong Crimea. Bagamat walang kaguluhang naganap, itinuturing ng Ukraine na isang marahas na aksyon ito. Formal namang natapos ang annexation noong ikadalawa ng Marso nang kontrolin ng mga sundalo ng Russia ang mga base militar ng Ukraine. Dala ang mga bagong military weapons ng Russia. Kasabay nito, hindi tumugon si Putin sa mga protesta mula sa ibang bansa at nagpatuloy sa paggawa ng tulay na magsisilbing mahalagang koneksyon ng Crimea sa Russia. Hanggang noong twenty twenty-three, matapos ang ilang taon ng katahimikan, inilunsad ng Ukraine ang isang pagsalakay sa nasabing tulay. Gamit umano ang mga marine-based drones ayon sa ulat ng Russia.
Ito ang ikalawang beses na tinamaan ang istruktura na nagpakita ng importansya ng tulay sa estratehikong atake ng Ukraine. Sa naturang pagsalakay, dalawang tao ang nasawi. Unang tinamaan ng tulay noong Oktubre twenty twenty-two, kung saan sumabog ang isang fuel truck na nagresulta sa pagguho ng dalawang bahagi ng daanan patungong Crimea. Nasunog din ang isang tren ng mga fuel trucks na nasa ibang bahagi ng tulay. Tinawag ni Putin ang insidente bilang isang terrorist attack at inakusahan ng Ukrainian Special Services bilang responsable dito. Sa kasalukuyan, ang tulay ay nangangailangan ng agarang pagkukumpuni at hindi na makakayanan pa ang karagdagang pinsala. Ang tulay ng Kerch ay may napakahalagang papel para kay Putin, lalo na sa kanyang operasyon sa Crimea, na nagsilbing base ng kanyang pagsalakay sa Ukraine simula noong twenty twenty-two. Ginagamit ng Kremlin ang Crimea bilang pangunahing lugar ng pagpapalipad ng mga airstrikes at missiles patungong Black Sea. Mahalagang maunawaan ang tulay na ito, hindi lamang dahil sa estratehiko nitong kahalagahan, kundi pati na rin sa simbolikong halaga nito sa politika at sa personal na pananaw ni Putin na itinuturing ang Crimea bilang quote-unquote banal na lupa ng Russia. Ang Crimea ay nagbigay sa Russia ng kontrol sa mga bahagi ng southern Ukraine at nagsilbing kuta ng mga missile systems na ginagamit laban sa mga lungsod ng Ukraine. Isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit mahalaga ang tulay ay dahil nagbibigay ito ng kontrol sa Kerch Strait na siya namang kumukonekta sa Black Sea at Sea of Azov. Ito ay nagpapatibay sa dominasyon ni Putin sa mga karagatan na ginagamit din ng kanyang hukbong dagat sa Mediterranean at Middle East. Bukod dito, ang tulay ay naging mahalaga sa pagpapadala ng mga supply sa mga tropa ng Russia, kabilang na ang mga nasa Kherson at iba pang sentro sa Crimea. Nagsisilbi itong daanan ng mga tren para sa mabilis na paggalaw ng mga kagamitan at sundalo, na nagiging dahilan upang magpatuloy ang opensiba ng Russia laban sa Ukraine. Sa pamamagitan ng tulay na ito, ang Russia ay may kakayahan ng maglunsad ng mga pag-atake sa lupa habang pinoprotektahan din ang air defense systems nito na malapit sa lugar. Ang Sebastopol, isang pangunahing daungan at base militar ng Russia, ay malapit din sa tulay. Ang daungan na ito ay mahalaga hindi lamang sa mga operasyong militar, kundi pati na rin sa kalakalan ng Russia sa Hilagang Afrika at Middle East. Ang proteksyon sa Crimea ay hindi lamang tungkol sa kontrol ng teritoryo, kundi pati na rin sa pagpapanatili ng kanyang supply ng kalakal.
Dahil nga ang Sebastopol ay isa sa pinakamahalagang daungan at naval base ng Russia, sa pagpoprotekta ng kanilang mga trade networks, nagkaroon din ng kakayahan ang Moscow ng Russia na guluhin ang kalakalan ng Europa at ng Ukraine. Sa mas malaking kontrol sa rehiyon, nagawa ni Putin na harangin ang kalakalan ng Ukraine at palawakin ang kanyang impluwensya. Ngunit bukod sa strategic importance ng Kerch Bridge at Crimea para sa Russia, mas malalim din ang sentimental na dahilan kung bakit patuloy na pinanghahawakan ito ni Putin. Para kasi kay Putin, mahalaga ang Crimea dahil bahagi ito ng kanyang pananaw na ang Ukraine ay bahagi ng Russia. Kaya naman ito ang unang teritoryo na kanyang inaangkin. Naniniwala si Putin na karapatan niyang i-annex ang Crimea at muling buhayin ang imperial na kasaysayan ng Russia. Sa kanyang pag-aangkin ng Crimea, sa tingin ni Putin ay nagbibigay siya ng karangalan sa mga dakilang lider ng Russia sa pamamagitan ng pagbabalik ng Crimean Peninsula at pagtatama sa mga pagkakamaling nagawa laban sa Russia. Naniniwala siya na may karapatan ng Russia na pamunuan hindi lamang ang Crimea, kundi pati ang Eastern Europe. Ang idea ni Putin ukol sa Crimea ay hindi bago. Ito'y nagmula pa noong seventeen eighty-three nang i-annex ni Catherine the Great ang teritoryo mula sa Ottoman Empire. Ang tinatawag na Crimean Myth ay nagsimula pa noon at nananatili ito hanggang ngayon kay Putin. Hanggang noong nineteen fifty-four, muling inayos ng Communist Party ang mga hangganan o borders ng Soviet Union, na Russia na nga ngayon, at inilipat ang Crimea mula sa Russian Soviet Federative Socialist Republic papunta sa Ukrainian Soviet Socialist Republic. Kahit na teknikal na naging bahagi ng Ukraine, nananatiling kontrolado ng Russia ang rehiyon. Pagkatapos ng Cold War, nang bumagsak ang Soviet Union, opisyal na ngang isinuko ng mga kanlurang teritoryo ang Crimea sa Ukraine. Ang desisyon na ito ay hindi naging maganda para sa Russia dahil matagal nang naniniwala ang Kremlin na ang Crimea ay bahagi nila mula nang ito ay ibinigay sa Ukraine noong nineteen fifty-four. Naniniwala rin ang Russia na ang Crimea ay nararapat na mapasa kanila dahil karamihan ng mga naninirahan doon ay may lahing Russian. Para kay Putin, ang pagkakakuha ng Crimea ay isang mahalagang bahagi ng kanilang pambansang pagmamalaki na nakaangkla mula pa noong panahon ng imperyo.
Nang bumagsak ang Soviet Union, maraming nadurog ang kanilang mga damdamin. Noong twenty eighteen, ayon sa mga independent na survey, eighty-six percent ng mga Russian ang sumusuporta sa pag-annex ng Crimea. Para sa kanila, ang pagbabalik sa Crimea ay muling nagbibigay buhay sa kanilang pagkakakilanlan bilang isang bansa. Sa isang talumpati ni Putin noong twenty fourteen, sinabi niya na ang Crimea ay puno ng kasaysayan at pagmamalaki ng Russia. Inilarawan niya ang Crimea bilang isang natatanging kombinasyon ng mga kultura at tradisyon na malapit na malapit sa puso ng Russia. Ayon kay Putin, noong nineteen ninety-one, ang Crimea ay naibigay sa Ukraine na parang sako ng patatas lamang dahil sa hirap ng sitwasyon ng Russia noong panahong iyon. Ang ginawa ni Putin noong twenty fourteen ay nagbigay benepisyo din sa kanyang reputasyon sa politika. Pinalakas ang kanyang posisyon at pinataas ang kanyang popularidad. Ang pag-annex ay naging simbolo ng kanyang kakayahang ibalik ang dating kaluwalhatian at karangalan ng Russia. Dahil dito, mahalagang maintindihan ng Crimea ay napakaimportante o napakahalaga kay Putin at ang pagkatalo sa Crimea ay nangangahulugang mawawala sa kanya ang digmaan. Kung mababawi ng Ukraine ang Crimean Peninsula, hindi lamang ito makakapagpabago sa takbo ng digmaan, kundi mapipilitang muling pag-isipan ni Putin at ng Kremlin ang buong estratehiya. Ayon kay Rafat Chubarov, isang leader ng Crimean Tatar, ang teritoryong ito ay lubos na mahalaga para kay Putin, hindi lamang sa kanyang buhay pampolitika, kundi sa kanyang personal na pagkakakilanlan. Kaya inaasahang gagamitin ng Russia ang lahat ng kanilang puwersa upang mapanatili ang Crimea. Isa sa malaking kahinaan ng Russia ay ang Kerch Bridge, na isang mahalagang istruktura na napag-usapan na natin kanina. Kapag nasira ito ng mga missile ng Ukraine, mas magiging madali para sa kanila ang pagbawi sa Crimea. Bukod pa rito, maaapektuhan din ang kontrol ni Putin sa Sevastopol na magdudulot ng paghinto sa mga kalakal pang-ekonomiya. Kung masira ang tulay, magiging mahirap para sa Russia na magpadala ng mga tangke at armas sa mga frontlines. Sa kasalukuyan, sinisimulan na ng Ukraine ang mga pag-atake sa Crimea gamit ang satellite imagery upang kumpirmahin ang pinsala sa mga radar installations, mga electronic warfare assets at mga airfields ng Russia. Ayon kay Justin Bronk, isang senior research fellow sa Royal United Services Institute sa London, ang Ukraine ay nagkakaroon ng mga kahanga-hangang tagumpay sa nakalipas na mga buwan. Ang Crimea ay maaaring maging susi sa pagtatapos ng digmaan, ngunit maaari rin itong maging simula ng katapusan ng pamumuno ni Putin.
Kung mawalan siya ng kontrol sa Crimea, lahat ng pangako niya sa mga Russian ay mawawala din, na maaaring makaapekto sa kanyang imahe bilang leader. Dagdag pa rito, dumadanas na ang mga tao sa Russia ng kahirapan dahil sa mga parusa at lumalaking budget para sa depensa. Kung sana'y mas itinutuon pa ni Putin na bigyan ng budget ang kanilang military, imbis sa sariling kapakanan ng kanyang mga mamamayan. Sa kasalukuyan, nakakaranas din ng matinding paghihirap ang mga mamamayan ng Russia dahil sa mga ipinapatupad na sanksyon at tumataas na gastusin para sa depensa. Kaya naman ang ibig kong sabihin, ang pagkawala ng isa pang mahalagang rehiyon nila, katulad ng mga lugar na nagpapataas ng kanilang national pride, ay posibleng magdulot ng matinding epekto at magpahina sa kontrol ni Putin. Ang pagkatalo sa isang lugar na may malalim na simbolikong kahulugan ay maaaring sirain ang imahe ng Russia at tuluyang wakasan ng paniniwala sa tinatawag nilang alamat ng Crimea o Crimea Myth. Para naman kay President Zelensky, ang ganitong tagumpay ay magiging napakalaking hakbang at patunay sa buong mundo na hindi gaanong nakakatakot si Putin tulad ng kanyang ipinapakita. Patuloy ang pagsisikap ng Ukraine na baguhin ang takbo ng digmaan at malaki ang magiging epekto ng bagong pahintulot mula sa mga kanluraning bansa na gumamit ng long-range missiles. Alam mo kasi kasaliksik, hindi pumapayag simula pa noon ang mga Western countries tulad ng Amerika o iba pang mga bansa na tumutulong sa Ukraine na gamitin ng Ukraine ang mga armas na ipinapadala nila sa labas ng Ukraine. Ibig sabihin, dapat ang mga tinutulong nilang armas ay ginagamit lamang ng Ukraine sa loob ng kanilang bansa. Ayaw nilang gamitin ito sa teritoryo ng ibang bansa. Ito na rin ay para mapigilan ang pagpapalawak pa ng digmaan dahil kapag ginawa nila ito, maaaring ang Amerika naman ang susunod na kasagupain ng Russia, na talaga namang mukha mang maangas pero hindi ito maganda para sa buhay ng maraming inosenteng tao. Bagamat ang Crimea ang pinakamahalagang target, may iba pa rin namang mga lugar na maaaring tamaan ng missiles ng Ukraine. Isa sa mga mahalagang rehiyon ay ang rehiyon ng Kursk. Ito ang unang rehiyon sa kanlurang bahagi ng Russia na pinasok ng Ukraine. Nitong Agosto, inilunsad ng Ukraine ang kanilang pag-atake at nakakuha ng five hundred square miles ng lupa, kabilang ang isang daang bayan at nayon sa maikling panahon lamang. Malapit ang Kursk sa Moscow, kaya't maaaring makaapekto rin sa kabisera kung magkakaroon ng missile attack dito.
Bukod sa simbolikong halaga, mahalaga rin ang Kursk dahil isa itong supply hub ng militar ng Russia na may koneksyon sa tren at kalsada. Matatagpuan din dito ang mga base militar tulad ng sixth Combined Arms Army. Kung magiging target ito ng Ukraine, maaaring mabawasan ang puwersa ng Russia sa lugar. Isa pang posibleng target ng Ukraine ay ang Kavkaz Port sa Krasnodar. Ayon sa mga ulat, gumagamit ang Ukraine ng mga American ammunition sa lugar na ito. Bagamat hindi pa kumpirmado ang balitang ito. Mahalaga ang port na ito dahil sa koneksyon nito sa Black Sea na nagpapahintulot sa mga naval vessels na maglayag patungo sa Mediterranean Sea. Kung tatargetin ito ng Ukraine, magkakaroon ng malaking epekto sa mga naval bases at sea fleets ng Russia. Dapat ding banggitin ang Belgorod, isang rehiyon sa southern Russia na madalas binobomba ng Ukrainian forces gamit ang artillery at drones. May mga air bases din dito na may mga Russian S U thirty-four at S U thirty-five fighter jets. Kaya't malaking bagay para sa Ukraine kung mawawala ito sa himpapawid. Isa pang dahilan kung bakit mahalaga ang Belgorod ay dahil sa koneksyon nito sa highway patungong Kharkiv na pwedeng maputol ng Ukraine ang access ng Russia sa rehiyong ito. Maaaring atakihin din ng Ukraine ang ekonomiya ng Russia. Kamakailan, nagkaroon ng drone attack sa isang oil depot malapit sa Politarsk, kung saan nasunog ang malaking bahagi ng lugar. Kung magpapatuloy ang pag-atake sa mga oil depot, magkakaroon ito ng malubhang epekto sa ekonomiya ng Russia. Talaga namang marami ng pagpipili ang mga target ang Ukraine at maaaring ito'y maging malaking problema para kay Putin na kailangang tutukan ng sunod-sunod na insidente sa bawat rehiyon ng kanyang bansa. Ang matagumpay na pag-atake ng Ukraine sa Kerch Bridge sa Crimea ay isa ng malaking banta sa mga plano ni Putin. Mahalaga ang Crimea sa mga estratehiya ng Russia mula pa noong twenty fourteen at kung mababawi ng Ukraine ang teritoryo, mawawala ng bisa ang lahat ng plano ni Putin. Habang hinihintay ang magiging tugon ng White House sa mga negosasyon ni Zelensky, may pag-asa na ang Ukraine ay muling makakabawi sa laban.